Sinagot na po ni Kwan eh, ni ah, Comelec na hindi ito insertion doon sa accusations kasi ni Congressman Lagman na insertion daw ito fourteen billion para sa People's Initiative for Charter Change. Eh, sinagot na po nila, budget daw po talaga nila ito na tinapyas daw ho initially natin or ng legislatura at ibinalik lang kasi nga kailangan pala nila ito, boss, mga voters sa uh, education, ano po ba yung sinasabi ng Comelec? Marami silang ah, gagawin para dito.
Mga equipment, bibili sila ng equipment.
So, mga e- e- equipment. So, tama lang daw po na ibinalik ho ninyo at hindi naman daw ho ito insertion, ah, Congressman na ah, ko. Kaya nga pinag-usapan namin ni Aljo ngayon dito eh, saan kaya nakuha ito ni ah, Congressman Lagman, itong idea na ito na igagamitin sa People's Initiative?
Mga marami. Mga marites.
<laughs>
Yes, nag, uh, ma, ano, ano, nagmamarites siya. And number, nasa, nasa plenary ho siya, and sinabi naman ho dito, nasa plenary.
Kaya, oh, sinabi niyo po eh. Sapul.
Mm. And sa akin, kaya nga tinatawag natin siyang natutulog siguro siya during that time. Nagagalit siyang tinatawag siyang natutulog. Pero that's the proper term mo talaga na, alam mo, medyo matanda na, baka nakatulog na ako talaga si ano, Congressman uh, Edcel Lagman na ano, sa pangyayari.
Oh. Easy. Sir, sir, baka nakikinig po ngayon yun. Ako, patay tayo dyan.
Oo, oo. Pero, so, ito hong ah, inilagay ninyo at ah, sabi nga rin po ni ah, Chairman, Comelec Chairman Garcia na fourteen nga yung hinikuin namin eh. twelve lang ibinigay sa amin eh. Mm. Ay, ibinalik eh. Tama po ba? fourteen daw pero twelve lang ay binigay. Bakit po ganon? Eh fourteen naman ang hinihingi po nila, twelve lang ibinigay ninyo.
Actually po, ano yan, uh, ang request nila yan sa National Expenditure sa Malacanang, sa D B M, ang request nila ay seventeen point four billion. Ang binigay lang po ng D B M sa N E P, National Expenditure Program, is only twelve billion.
Oh.
Ang, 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 two billion lang po ang inallocate ng N E P. Kaya during the budget hearing sa Kongreso, sa plenary, napagkasunduan doon na nakiusap ano, and na-approve ng committee na ibal, uh, naibalik yung buong budget. Pero ang kinayanan lang po natin, kasi marami po dapat na paglaanan pang ibang ahensya, ang kinayanan lang po natin na ibalik is only twelve billion, then yung five point four billion, nilagay po natin sa unprogram.
Oho.
Nakalagay po siya sa unprogram. So, totally po, na-restore naman.
Oo.
Kaso lang, ang available lang na siguradong mabibigyan is twelve billion kasi yung five point four nasa unprogram. Kung sakaling may excess revenue, is pa rin ho naman yon. Kung sakaling may excess revenue and magandang performance ng ating mga uh, government uh, agencies on the revenue side.